Uy! Tara! Tara! Oh, tara! Di, dali ah! Ayo, ayo, ayo! Huh. Uy! Raul! Ah! Ah! Dali, dali, dali! Ah!
Ghost Hunter 18.
What's up mga kakantero? So yun, Ghost Hunter 18 at saka si Raul po, no, muli nagbabalik po sa harap ng iyong camera. So ngayon, panibagong exploration na naman, panibagong creepy video na naman po. Dito pa rin kami humihinto, no. Galing kami sa itaas, pababa kasi ito, area na to. Kasi yung huli, pinaalis kami. Pinaalis si Raul ni kaibigang Ramson. Akala ko nga hindi na ako makakaalis talaga. Pero nanumpa kami na babalik. So babalikan namin. At wala ibang choice kung dito pa rin kami dadaan pababa. So huminto kami dito kasi nag-isip kami ni Raul, baka may nakaabang na naman dito. Kasi lalong-lalo po talaga kami natatakot, no. Yung sa comment po, na nabasa ko po yung comment na akala ko talaga hindi nahagip sa camera or walang nakikita. Pero yun, sa comment po ni Ma'am Ging Siriaco, yun, sabi niya nakikita daw niya sa may kawayan. So tingnan natin yung ano kanina, Raul, yung dun sa bandang ano, yung bang dinumog ka. O mayroon daw silang nakikita doon. Kaya tingnan natin. Naka ano daw, naka red dress daw. Yung may sabhay ba, yung una natin ano ba, yung inatake ka. Doon, tingnan natin doon, nakita doon sa may puno ng kawayan. So yun ang babalikan namin. Kasi nakita ng isang viewers na nandun talaga. Tapos ano ka, yung bang parang hinahablot ka. Yung bang yung naligid ka. Yun, oh, nakita ng isang viewers. So kaya dito kami na nagplano-plano kami kung ano yung gagawin namin kasi malapit na dyan, dun lang sa kabila o yung kurbada. So yun, subukan natin, usisahin natin, balikan natin kasi madadaanan talaga namin. Kaya may mag-iingat talaga kami dito. Ayaw namin na mangyari talaga ang hindi inaasahan na mga pangyayari. So mega love shout out po sa lahat ng admins ko, members ng GC ko, followers ko, sa lahat ng nagsishare ng bawat upload kong video. Mega love shout out po sa inyo. Kasi sa lahat ng nagko-comment, no, kasi hindi talaga ako nakapaglista, no. Yun, sa susunod na exploration kung palarin tayo, eh doon naman tayo mag shoutout. Basta may mga bagong viewers tayo na nagpapa-shoutout, nagko-comment.
Basta comment lang po kayo. Mapapansin ko po talaga kayo. Wala kasing rason na hindi natin mapansin yan. Ang kakaunti lang po yan ng comment. Tapos hindi pa mapansin. So napaka-imposible, kaya paano natin lahat, lahat talaga, lahat, no. I-ano natin yan. So yan, no, si Raul handang-handa na po. Yan, no. Raul, yun ang ano natin ha. Mag-ingat kasi wag lang palabing ano, yung bang agresibo masyado ha.
Ikaw ra man gani.
Ha? Ako rin agresibo kayo. So yan, oh. So ngayong ano, ngayong oh, alas 12 naman, Raul. Grabe, naabutan talaga kami dito ng alas 12 ng ano. So ngayon, subukan natin. Tara, samahan niyo po kami. Tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Yun. Raul, ingatan mo yung itak ha. Baka may slide ka, ha? <coughs> Inuubo tayo, no? Kasi street na tayo, naabutan tayo ng ulan. Mainit na panahon. Inom ng malamig na tubig. Kulang sa tulog. So, ayan, medyo kung nakikita niyo po sa mukha ko. Ha?
Bangag man dire no?
Oo. Kana?
Bangag na.
Bantay ha. Hello? Hello?
Murag pa ana ba?
Basi no? Ako dala sa ako yung ano, hawak ng itak. Kasi ano, panigunda ko lang tong ano, holy water din. Kung ano, itak din, pwede rin, no? Amping lang, nakakita pa eh. Basta amping lang nato kani ron pag makabantay kani tadi nato ditsuhon, ha? Kuyo-kuyo na nato ba kay diya to sa unahan, diya to sa unahan. Uy, Raul, diya sa unahan. Oh. Diyan, diyan sa unahan. Diyan yung sinasabi, oh.
Pero ang giingon sa viewers.
Yung nakita ng viewers na ano yun, naka red dress ba yun? Ano yung ano niya? Na humila daw sa'yo. Basta nabasa ko yun sa comment. Ang akala ko nga hindi na ang nakikita natin ay hindi nakikita nila. No?
Mao
Oh. Ito ba?
Kaglamok.
Ha?
Kaglamok.
Dandahan, dandahan. Kasi, ano kasi, sa mga matatanda na inuusisa ko din, no? Kasi panibago talaga to, panibagong nasagupa namin. Nagtanong-tanong ako sa nakatatanda na may mga alam din sa lihim ng karunungan. <clears throat> Sabi nila, basta daw maraming puno ng bago. Yun, paborito daw yan, no? At saka kawayan. Yun din ang ano nila. Tapos sa mga creek-creek, yun din. Oh, yung ganito, yung bang Tagaytay sa tuktok ng bundok. Yun daw ang kadalasan talaga. Kaya, yun pala, no? Kagaya dito, yun may bago na doon, no, nakikita natin. Mayroon din dyan bago.
At saka ano pala, sana po pagpasensya niyo po yung camera na gamit ko. Kasi yung ano, kung ano man yung ano sa video, mas masyadong magalaw to. No? Kasi hindi na ito yung ginagamit ko, hindi na talaga mapupuslan yun, hindi na yun magagamit. Ano yung nililili mo dyan, Raul?
Ang lihok mo ba?
Ha?
Ang lihok ba?
Merong gumalaw? Antay lang kasi wala tayong ibang choice, eh. Wala tayong ibang madadaanan. Kasi kung dadaan tayo sa mga sapa, mahirapan tayo doon kasi mga matataas yung mga talon dyan. Tapos walang daan. Kaya,
Karang.
ha? Maraming lamok.
Mas ulo ah.
Mag-ingat lang talaga. Ha?
Pag nasa kahoy ba?
Ay, muna bago ba eh? Muna bago. Antay ah. Lapit natin kaunti. Yun, yun ang isang bago din ang tinatawag nila na bago. Magugulay yan. Magugulay yan. Pero yan ang paborito nila. Parang may itim dyan. Ano yan?
Ano no?
Ha? True? May itim. Yun o, sa may puno ng bago.
Yun.
Pantay lang ha. Liliya lang, liliya. Kuya, kuya daw. Hinay, hinay. Hinay lang ha. Pantay lang. Ano yung kumpiyansa? Nawa. So yung mga kantero. Sa may puno ng bago. Pansin ka.
Oo.
Ha?
Na nang lili.
Ha? Na?
May ulo eh.
Uy, pantay ha.
Liputan ako.
Ayaw, ayaw. Kay lisod kay ibay, subida uno. Subida kay delikado ko diya. Ayaw lang, ayaw lang. Sa di lang na. Tura, tura. Ni baba, ni baba. Ni baba. Ni ginog, ni ginog, tro. Kika. Tara, tara. Sundan na to. Nay lang, nay, nay. <clears throat> Inubot talaga tayo. Diyan namin nakita ni Raul, no? Yung puno na yan, oh. Yan daw ang isa sa mga paborito talaga na tira nila. Pero ang pinaka na talaga sa butas talaga kapag lumalabas. Kaya maaagian din natin yung ano, yung butas mamaya na may lumabas doon. Subukan din namin ni Raul kasi wala talaga kaming choice, doon talaga kami dadaan. Patay, patay. Ah, Raul! Mati lang, ay lang, ay lang. Mati lang. Sige, nay, lang, nay. Ah, munti ka na.
Eh, nagira eh.
Okay no. Tisa, tisa, maglisod kog dali, di kay nagdakog itak. Isod kayo mo diretso-diretso ko lapit sa'yo kasi may itak akong dala, delikado, baka ma-slide din ako, ha?
Kita na to eh. Nakita na to.
Doon nakikita na tayo, kanina pa yan.
Gira na ko eh.
Alam na nila na nandito tayo. Kaya, oh!
Na.
Sige lang, sige lang.
Ay.
Ha?
Ano lang, Raul? Raul.
Kaya pa.
Sige. Ha? Bantay lang ha. Bantay lang. Yun. Raul, ingat ha. Yung ano, yung itak, ikaw na lang magdala. Tapos yung asin, yan ko. Kasi reserva natin to, ha? May holy water naman dito. Bantay ha. Muntikan ka nang mahulog mo, ha? Sa bangin.
Bira ko eh.
Ha? Hinila ka. Kaya ako yung magdala ng asin kasi parang nasasaktan talaga sila. Hinihila-hila ka. Oh, tay. Uy! Bumalik oh. Raul, mag-ingat ka dyan ha. Uy! Ay! Raul! Ah! Ah! Dali, dali! Ah! Oh my goodness, mga kanter. Umatake sila na hindi namin nalalaman. Wala man lang boses na nagpaparamdam. Pero may nakikita kami. Pero hindi namin alam na atake sila kasi walang boses. Raul, tahimik silang umatake kaya mag-ingat ka. Ha? Sige, doon. Doon banda. Doon banda. <coughs> Kay ka, disturbo pa niyo upuan eh. Bantay, bantay, bantay. Raul, ang mutya ah, kahit anong mangyari, huwag mong iano ha, dyan lang yan. Ha? Yung mutya dyan lang talaga yan. Para hindi tayo maano, hindi ka rin kasi normal lang yung malapitan tayo. Ah, tara, bantay, bantay ha, bantay.
Wala na goy.
Ha? Abdi ka, uy. Lisod ko bantay ba eh. Silang, sige. Barog lang, barog. Tura, tura, tura. Raul, dali, Raul. Tura. Ha?
Hindi ako naigo.
Ha? Ay, siya ka. Bantay. Sus. Three, three, three. Baka pa lang, ha? Tabi, tabi, tabi. Pasintabi po.
Butas. Ah! Raul! Dali, Raul, dali, Raul. Dali, dali. Ayaw, ayaw, palayo. Dito sa banda. Raul! Tahimik tayong gagalaw dito. Malaki talaga ang posibilidad na ito di ano nila. Lah. Raul, ingat Raul ha. Ingat Raul, ingat. Lala, uy. Tura, tura. Oh, tura. Bi, dali ah. Ayo, ayo, ayo. Huh. Lah. Lah, Raul. May mga dugo. May mga dugo. Huh?
Ito.
Sino? Saan na? Ay, dugo. Dali, dali, dali. Lah. My goodness. Tira, tira. Ah. Kau ka. Ah, ha? Agi. Ah. Nasaktan ka? Nasaktan ka?
Pakan ko niya.
Ha? Ha? Oh my goodness.
Pakan niya.
Okay lang yan kasi da. Lang daplis lang. Yun o. Yun. Yun. La. May dugo pala. Huh? Yun o. Dami dito oh. Yun o, namimilit pa talaga sa kawayan oh. My goodness talaga to. Raul, iba yung ano nila, Raul. Di, iya. Iba. Yan dito, sumasyag-syag.
Ano na?
Iba yung ano nila, Raul. Talino pa talaga sa atake. Tara, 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 tara. Baba, baba, baba. Bantay, bantay, baba, baba. Sige. Sige, sige, baba. Tara, tara, tara sa baba, tara sa baba.